Maayong gabii gid sa tanan-tanan, no? Sa Bacolod, sa Negros, sa labas ng bansa, mapagpalang araw po sa lahat-lahat. Ngayon ay meron po tayo, no? Tatlong piraso na buntot po ng pagi. Yan po ang buntot ng pagi ay nabuhay ko na yan, at ang maganda, dito po sa loob ay meron po akong kinarga na mga dasal dito sa loob yan. Takot dyan, engkanto, mangkukulam, mambabarang, demonyo, no? Lalo na po ang aswang. Kaya pag tunay ka talaga na manggagamot, ay meron ka talagang buntot ng pagi. Kasi magagamit mo iyan sa panggamutan. Kung marami na talagang engkanto sa paligid o mga demonyo, pwede mo itong iwas-iwas, no, ang buntot ng pagi. Kahit anino lang po ng demonyo, spirits po ng mga demonyo, mangkukulam, mga engkanto na mga masama, evil spirits, ay nako, sabog talaga dyan. Kasi meron dyan mga sikreto na mga dasal na aprobado po, nagamit ko po yan sa mga panggagamot ko at mga dasal na yan. At meron po dyan talim ng espada ng Diyos Ama, no? Kaya sa interesado, meron tayong tatlong piraso. Ngayon kasi, sa totoo, ang paggawa po ng mga anting-anting ay, no, kung hindi lang talaga nakakapagod, meron po tayong anting-anting araw-araw. Pero ngayon, kasi nakuha na yung mga order, pero sakaling po na order kayo, ay screenshot lang po ang mga disenyo, gawin po natin yan. Kaya, no, sa interesado ngayon, meron tayong tatlong piraso buntot ng pagi, yan. Nakalagay po dyan, talim ng espada ng Diyos Ama. Pag natamaan po ang aswang o mga engkanto o evil spirits, kahit anino lang ay sabog po lahat. Kaya ulit, maraming maraming salamat sa kumuha at saka sa tiwala. Kaya paki-share ng ating video, maraming maraming salamat talaga.